Isa ang German King Tiger II sa mga iconic na tangke noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isa ito sa mga tangkeng pinakamahirap patumbahin noon sa kapal ng armor at lakas ng kanyon nito. Maituturing na isang halimaw sa labanan. Kaya naman, nahamon ang founder ng International Plastic Modelers Society Baguio na si Anthony De Leon sa pagbuo ng scale model nito.
To us, it's our satisfaction, it's our stress reliever, keeps our mind active. We do a lot of research of what we're building. We have to be familiar with what we're trying to achieve. So it's not just merely gluing pieces together and then painting it, but more on studying the background of what that model you're building.
Katunayan, inabot ito ng taon para mabuo lang ang scale model. Ang kanyang gawa kasama ng iba pa nitong obra masisilayan sa ika-20 Scale Model Exhibit ng International Plastic Modelers Society Baguio.
Well, it's really for the hobbyists of Baguio, especially those scale modelers, collectors, and artists that are into scale modeling. So we do this every year, and it's our 20th year.
Sa ika-20 exhibit ng grupo, tampok dito ang mga tangke at mga sasakyang ginamit sa iba't ibang gera. Pagbabalik tanaw din ito sa kasaysayan. Maliban sa mga tangkeng ginamit noong World War II, tampok rin dito ang mga makabagong tangke gaya ng M1 Abrams tank at M2 Bradley.
So pinili namin yung Armor Galore para i-focus naman namin yung isang subset ng type of model kits, which is yung mga tanks, mga armored vehicles, and any other land-based na military vehicles. So kasi yung previous years, iba rin yung mga theme, meron rin tayo yung poor aircraft naman.
Makikita rin dito ang iba pang scale models ng mga anime characters, action figures, mga barko at eroplanong pandigma.
And nung nakita po namin yung mga mini archers, parang na-motivate kami kung ano ba talaga yung mga iba-ibang kind ng mga barko, ganun po.
Magkakaroon din ng competition ang mga scale modelers sa Baguio City. Magtatagal ang exhibit hanggang sa ika-6 ng Hulyo sa SM City Baguio Atrium. Ang mga scale models na ito hindi lang sumasalamin sa madidilim na yugto ng ating kasaysayan, kundi ipinapakita rin nito ang determinasyon ng mga nauna sa atin makamit lang ang inaasam na kapayapaan. Charles Nicolimon, RNG News.